At ito na nga kinatatakutan natin, be, umuulan na. Diyos ko. Kailangan na nga ba natin ilipat itong mga puppies ni Mama Dog? Nagulat nga kami biglang umambon, kaya naman ito dali-dali nga tayong pupunta dito kay Mama Dog para i-check yung mga puppies niya. Kita-kita nga rin sa langit na talagang hindi maganda yung panahon ngayon. At ito na nga yung kinatatakutan natin, yung mag-ulanin or yung magbagyuhan. Dahil nga syempre iniisip natin yung mga puppies ni Mama Dog, baka nga malunod sila sa kanal. Anyways, habang hinihintay nga natin na maghalo yung pagkain na bibigyan natin kay Mama Dog, nakipaglaro muna si Mother dito sa cute-cute na doggy na to. May pagtikim pa nga siya dito sa pagkain ni Mama Dog. O diba grabe, napakalaki na ng tiyan niya na partida. Lagi yung busog na busog, magaling din kasi magpakain yung may-ari sa kanya. Anyway, so nadaanan nga natin itong dating ginawa natin na bahay ni Whitey. Sabi ni Mother kung sakasakali man na lumakas yung ulan, baka nga ito munang bahay ni Whitey yung hiramin natin kasi nga medyo matatagalan pa kung gagawa tayo ngayon. Hindi na rin naman to ginagamit ni Whitey, so siguro nga kung lalakas yung ulan, pero sana hindi naman. Papabuhat na lang natin itong bahay ni Whitey na to, dadalhin doon sa lugar malapit sa kanal kasi nga hindi niya gugustuhin ni Mama Dog na lumayo doon sa lugar na yun kasi nga yun yung napili niya lugar. Anyways, puntahan na nga natin siya para i-check. Hindi na rin pala tayo nakapayong dito kasi nga nawala na rin yung ambon. Thank you Lord. At umiinit na rin ulit paunti-unti. Hinarang nga din pala tayo ni Whitey dito. O diba laki na ng tiyan niya. Pagdating naman dito kay Mama Dog, nagulat kami be kasi ayan nga nakatingin na siya dyan. Kaso yun nga paglapit natin dahil mailap siya, bigla nga siyang tumakbo palayo. As usual, ganun rin nga ulit ang ginawa niya. Nag-camouflage siya naman nga po siya. And kasunod na rin nga ng pagtakbo niya itong isa ng Junakis. O diba ang lalaki na nila. Nung una natin sila nakilala, puppies pa rin tong mga to. Anyways, ito nga si Mama Dog, nakatago nga siya dito sa likod ng mga damuhan for the camouflage siya always. At ayan, binigay na nga ni Mother yung pagkain niya. Diyan niya nilagay kasi nga kinakain ng maliit na doggy. Agawan ba naman? At syempre, ito na ang opportunity natin para i-check ang mga puppies habang kumakain itong si Mama Dog para nga busy-busy siya. Pinuntahan na nga agad ni na Mother yung mga puppies. Pero alam nyo ba, kahit nga mailap sa amin si Mama Dog, ay parang pumapayag naman siya na check-check natin or tingnan-tingnan natin yung mga puppies niya. At ito nga yung mga puppies niya, be, inilipat siya ni Mama Dog. O diba sabi ko sa inyo, talagang ayaw ni Mama Dog na pinapakialaman yung mga puppies niya. Kasi kung maalala nyo, nilagyan natin ng plywood at ng box, pero nga inilipat ni Mama Dog yan, makalampas ng plywood at ayaw din niya na nakabox or nakapatong sa box yung kanyang mga puppies. Kaya nga sabi ko sa inyo, most probably kung ililipat natin sila ng lugar, ay siguradong ililipat at tatanggalin din sila ni Mama Dog doon. Gano'n kasi talaga yung mga nanganak na doggies, kung saan nila naisipang mag-nesting, doon talaga dapat. Nai-stress pa nga yung iba kapag tinatanggal mo sila doon sa place kung saan nila gusto. Kaya naman nahihirapan din tayo kung ano talaga yung gagawin natin dito kay Mama Dog at sa mga puppies niya. Tingnan nyo nga itong isang to, talagang bantay na bantay siya sa pagkain ng mother niya kasi nga pag naubos siya daw yung kakain. And update naman sa panahon ng time na to, okay na siya and talagang nawala na nga po yung ambon. At hanggang ngayon nga po na nagvo-voice over ako ay wala na rin pong ambon or ulan. Okay na nga rin yung panahon. Talaga nga lang umambon ng konti kanina. Thank you Lord kasi hindi nga po tumuloy yung ulan. Safe na safe ang mga puppies. But still, magiging alert nga po tayo magdamag para tingnan din kung uulan pa ba. Pero syempre, hoping nga na hindi na. Anyways, nung paalis na nga kami, ayan, parang tiningnan nga kami ni Mama Dog. Chinek niya nga siguro kung may dala kami mga puppies niya. Syempre, wala kaming dala. Iniwan lahat namin dun. Anyways, binigyan na nga natin ng pagkain si Whitey at yun lang nga muna ang update kay Mama Dog ngayon.